Parang panloloko sa bansa natin. Pinaiikot-ikot lang tayo. Tama na. Tumatakbo!
First time ko lang talaga makita si Sarah nagsalita siya ng ganun. Yung tama na yung panloloko sa bansa natin. Nakakaiyak, no, yung sinabi niya. Makikita mo yung mata niya and the way siya mag-express ng feelings niya. First time ko talaga tong narinig ni Sarah kasi lahat magugulat talaga kayo na parang hindi na to si Sarah ba. Kasi nagsalita na talaga siya. Hindi naman kasi mahilig talaga si Sarah sa mga ganyan-ganyan, mga politics-politics na yan. Pero, syempre, isa sa mga nagbabayad ng buwis eh. Milyon-milyon na binabayaran niyang buwis, di ba? Kaya kumbaga saan napupunta yung mga binabayad nating mga buwis. Grabe. Nakakalungkot naman talaga nangyayari sa bansa natin, sa totoo lang. Kaya kung ako, kung ako lang talaga ha, kung may chance lang talaga na dito ako sa Hong Kong, na mag- mag-residente sa Hong Kong, dito na lang ako sa Hong Kong. Kasi dito sa totoo lang guys, um, patas ang batas dito. Mahirap ka man, basta nasa tama ka, may laban ka talaga. Sa Pilipinas, pag mahirap ka, kawawa ka. Kaya nga, paswerte lang tayo dahil, dahil meron ding Raffy Tulfo in action na matatakbuhan natin, di ba? Na tulad nung napapanood natin na isang security guard na, na, na binilanggo dahil sa maling akusasyon sa kanya. Eh, kung walang si Idol Raffy Tulfo, hindi siya napiyansahan, di ba? Matagalan siyang makulong sa bilangguan. Kaya, kailangan talaga natin na huwag na tayo magpapaka, ano daw? Dapat matuto tayo ba sa mga nangyari sa atin at tala- kailangan talaga may panindigan tayo. Kaya huwag tayong basta-basta lang magpapabayad sa pera lang, guys. Kaya tama na, no? Tama na talaga tong panloloko talaga sa, sa bansa natin. Kasi kawawa yung, yung mga mahirap, mahihirap na kaming mga mahihirap ay lalo naging mahirap. Kasi nga sa kagagawa ng corruption talaga na to. Ay, nako. Sana nga maging, mag, mag-improve naman yung bansa natin, no? Grabe, akamaki mo, no? For, parang sino yung uupo dyan, talaga nagsa, parang ganun. Pero ito, itong pinakamalala lahat kasi lahat lumabas talaga lahat ng mga paikot-ikot nila sa atin. It's not good, guys.